Magandang araw po sa inyo lahat, lahat ng aking mga kaibigan, tagapanood ng aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa araw na ito ay uh, mayroon tayong gagawin na pagtulong sa ating kalikasan na hindi po mauubos ang mga endangered species. Kagaya itong uh, baby duckling, ito ay isang sisiw, sisiw ng wild duck, no? Ito po ay hinuli ng ating mabait na aso, no? Hinuli niya kasi yung aso natin ah, nanghuli ng daga, nakita niya ito. So hinuli niya at dinala sa ating bahay. Ito si Brown. Ito po, oh. Ito po si Brown. Ah, kinagat niya pero hindi naman masyadong ah, kinagat niya ng maluwag at dinala sa ating bahay. So siguro ah, binigay niya sa atin. So ito namang uh, sisiw ng wild duck ay talagang endangered na po ito, no? Uh, paminsan-minsan may kakita tayo, paminsan wala. So parang ano na ito, madalang na ito makita natin. So sa araw na ito ay ang gagawin natin ay iuwi natin siya kung saan siya uh, nabubuhay, no? Kasi yung mga wild duck, uh, nangingitlog naman dyan sa ating palayan. So nasaan yung may maraming mga damo, dyan sila nangingitlog. At pag namimisa na, uh, dyan yung kanilang mga uh, sisiw gumagala sa paligid. So ang ating gagawin ay iuwi natin ito at hayaan nating uh, lumaki, lumaki siya dyan sa ating palayan. Kasi yung kinakain nila, Uh, yun kang maliliit na mga insekto, mga bunga, mga bunga ng mga damo diyan sa palayan, at yun pang iba diyan, no? Maski ano na lang, kakanin nila, uh, kainin nila. So mga maliliit na insekto. So itong aso natin, uh, atin na itong sinabihan na huwag na niya, niyang galawin yung mga baby duckling, no? Mga sisiw ng pato. So dadalhin natin ito, at ito ng mga aso natin ay madali naman itong maturuan. So puntahan natin kung saan natin ito pakawalan. <clears throat> Ah, dito tayo. May mga mga ibon naman dito, no? Gaya ng tikling, ah, yung pang kuruwakwak, yung kijaw. Ah, andyan, gumagala sila. So hindi naman tayo nanghuhuli kasi endangered na po yung mga ibon na yon, no? So ito, pakawala natin ito.
So, ah, sa ngayon, endangered na po itong mga pato. Kasi yung iba naman ay ah, binabaril nila yung mga inahin, no? Huwag naman yung anuhin natin ang ating kapaligiran kasi baka darating ang araw na hindi na tayo makakita ng mga wild duck, no? Yon pong susunod na henerasyon, ah, sa drawing na lang po sila makakita, no? So tulungan natin nga hindi ito maubos yung mga wild duck, yung mga pato. Okay. Doon natin ito pakawalan kasi diyan lang ito, diyan lang ito isinilang. Oh. Okay. Kaya ito natin ito pakawalan. Ah, dito. Kasi yung yung malabong na adamo, mga kugon diyan. Ah, paminsan-minsan makakita tayo, makakita po ako ng ah magano, yung magkasama yung dalawang ibon, yung pato. Kasi yung pato hindi naman nag-iisa yon. Ah, palaging may kasama sila. Siguro magkasintahan sila. Oh, so yung babae na ano, ah, pato, yun pa mangitlog. So yung lalaki ah, nagiging gwardiya. So diyan nangingitlog. So yung mga kasama niya, kasi marami ito, ah, dito ito gumagala. So pakawala, pakawala natin ito sa palayan. Ah, dito. Okay. Okay, baby duck. You are free. You are free today. Okay. Okay. You are free today, baby duck. Okay, doon na. Ah. Oh, andun siya. Andyan yung mga kasama niya. Ah, tinawag na yung mga kasama niya. Okay. So, yan. Ah, malaya na yung baby duck. So, sana po ah, yung mga ano diyan, yung mga kabataan, ah, alagaan niyo yung ating kapaligiran sa pamagitan ng hindi paghuli ng mga anumang ibon diyan sa ating paligid para po sila dumami at ano, ah, magkaroon ng maraming makikita sa ating mga susunod na henerasyon.
So ito na, tinawag na niya yung mga kasamahan niya. Sige, hanggang, hanggang dyan lang po at marami na po itong mag-aani. Ah, marami ng bunga ating palayan. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel at sana po tangkilikin pa niyo ang iba kong mga video. Magandang araw po sa inyong lahat.